So, sa isang buwan, yung koleksyon ng buong anim na buwan na doble.
Po. Oh.
Okay.
Mm-hmm.
So, anong naging conclusion nyo doon?
Hindi pumapasok lahat sa city.
Okay. So, saan napupunta?
Yan po ang malaking katanungan.
Opo.
Opo, kung saan ho ba talaga napupunta yung koleksyon.
Yun po ay percentage po pinag-uusapan natin.
Mm-hmm.
In actual numbers po, magkano po ang pinag-uusapan natin?
Hindi ko ho kabisado eh. Pero malaki po yan, milyon.
Uh, mm, million.
Milyon po yan.
Million.
Milyon po yan. Siguro ang nawawala po sa lungsod ng Maynila sa isang buwan, kung hindi ako nagkakamali, mga five to eight million.
five to eight million. Mula pa nung twenty twenty-two per month.
Opo. Per month.
Kukunin ko lang calculator ko. <laughs> Marami-rami yun eh. Doon na lang ako sa gitna. Kung five to eight million, sabihin natin sa seven million na lang ako.
Mm. Ah.
seven million times twenty-eight months. twenty-eight months. Hindi, twenty-four months na lang. twenty-four times seven million. Marami-rami pala yun ah. one hundred sixty-eight million ang pinag-uusapan po natin doon.
Mm-hmm.
Okay, kanino po napunta yon?
Hindi po sa akin.
Okay, did you or have you ever confronted Mayor Isko about this po?
Hindi po kami nakakapag-usap tungkol po dyan. Wala hong chance na makapag-usap po kami tungkol po dyan. Hindi po.
Kasi tama po ba intindi ko na isa sa mga pangunahing inirereklamo against your administration, traffic, towing, basura, sabi niyo D P S, yun yung mga departments who were supposed to be endorsed by uh, Mayor Isko.
Tama po. Correct. Who were endorsed.
Who were endorsed.
Oo.
Opo, okay.
Mm-hmm.
So, ano pong nangyari? Are you telling us, Mayor, na itinanim tong mga taong ito para huwag kayong magtagumpay?
Maaari. Oo. Sad ano.
Kasi parang ang sinasabi niyo sa amin eh, parang ang naging itsura ngayon ng yung pinantitira sa inyo ay kagagawan ng mga tao na inilagay niya.
Mm-hmm.
Ba't kasi kayo pumayag? Eh kayo na, Mayor.
Alam niyo po, gaya nga ng sabi ko, ang laki ng pagtitiwala ko eh. Kasi yun naman po ang sinabi sa akin nung dati nating alkalde. Sinabi niya sa akin na unang-una hindi na ho siya babalik sa Maynila. Retired na siya. That was the word he used. Mag-suspend siya ng panahon para sa pamilya niya dahil matagal niya napabayaan. Magtuturo daw siya. Mga ganun po. Itong mga taong to, pinagkatiwalaan ko at tutulong sila sa'yo, ganun. Yun nga ho ang pinakamalaki kong pagkakamali.
Mm-hmm.
Masyado akong nagtiwala.
Opo.
Kasi wala naman makakapag-isip, Katunying, para kami magkapatid eh, di ba?
Opo.
Para kami magkapatid. Itinuring namin siyang kapamilya namin. Sa kahit ano naman pong pamilya, di ba? Tiwala naman pong ibibigay mo sa kapamilya mo. Kaya ganun lang po kasimple ang uh, ano namin.
Mm-hmm.
Kaya lang nga po, yun ang nangyari.